Hey everyone, welcome back sa channel. Kung fan ka ng K-pop, espesyal ang video ngayon. Ang sariling pinuno ng TWICE, si Jihyo, ay natamaan lamang ng isang hindi kapani-paniwala milestone sa kanyang ahensya, ang JYP Entertainment, at nakuha namin ang lahat ng detalye mula sa kanyang star-studded celebration. Kaya kunin ang iyong mga merienda, pindutin ang pindutang iyan, at tayo kaya, nag-celebrate lang si Jihyo ng napakalaking achievement, ang kanyang 20 year sa JYP Entertainment. Maniniwala ka ba? 20 taon. Malaking deal iyon sa mundo ng K-pop, lalo na kapag bahagi ka ng isa sa pinakamalaking grupo ng mga babae sa mundo, TWICE. Ang paglalakbay ni Jihyo kasama si IU ay nagsimula noong siya ay isang trainee pa lamang. At ngayon ay tingnan mo siya, nangunguna sa isa sa mga pinakamaimpluwensyang grupo sa kasaysayan ng K-pop. Upang markahan ito kamangha-manghang milestone, nag-host si Jihyo ng isang star-studded event, at syempre, puno ito ng iba pang K-pop idols, celebrity, at mga taong naging bahagi ng kanyang journey sa kaganapan. Si Jihyo ay nakasama ng kanyang mga kapwa miyembro ng TWICE, ngunit isang grupo rin ng iba pang mga heavyweight sa industriya. Mula sa mga artistang nakatrabaho niya hanggang sa mga kasamahan mula sa ILE, malinaw na nakagawa ng pangmatagalang epekto si Jihyo sa lahat ng taong nakilala niya sa daan. At alam mo kung paano ito sa mga pop idols, lahat sila ay tungkol sa pagpapakita ng suporta para sa ito ay hindi lamang tungkol sa glitz at glamour, bagaman. Ang kaganapang ito ay talagang isang pagdiriwang ng dedikasyon, pagsusumikap at paglago ni Jihyo sa mga nakaraang taon. Para sa mga hindi mo alam, nag-training si Jihyo ng mahigit isang dekada bago nag-debut sa TWICE noong 2015 at simula noon, nag-step up na talaga siya bilang leader ng grupo. Hindi lamang siya ay may isang hindi kapanipaniwalang boses, ngunit siya rin ay isang kahanga-hangang modelo para sa parehong Once at ang mga mas batang idolo na paparating sa industriya. Nagkaroon ng isang nakakaantig na sandali sa kaganapan kung saan ibinahagi ni Jihyo ang kanyang pasasalamat para sa lahat ng mga taong sumuporta sa kanya, kabilang ang kanyang mga tagahanga, Once, at ang kanyang kapwa, TWICE miyembro. Sa totoo lang, makikita mo kung gaano kahalaga sa kanya ang milestone na ito, malinaw sa pangyayari na ang epekto ni Jihyo ay higit pa sa kanyang grupo. Siya ay minamahal at iginagalang ng marami sa industriya. At ito ay hindi lamang tungkol sa ang musika, may papel si Jihyo sa paghubog ng kultura sa paligid ng K-pop at pagbibigay kapangyarihan sa susunod na henerasyon ng mga idolo sa kabuuan. Ang 20-year anniversary ni Jihyo sa IRI ay isang malaking sandali hindi lamang para sa kanya, kundi para sa K-pop sa kabuuan. Mula sa kanyang hamak na simula bilang isang trainee hanggang sa pagiging ang powerhouse na alam natin ngayon, napatunayan niya na talagang nagbubunga ang dedikasyon at passion. Narito ang 20 higit pang mga taon ng tagumpay, pamumuno, at pagbagsak ng mga hadlang para sa at kasama niyan, guys, na bumabalot sa video ngayon. Ano sa tingin mo ang malaking milestone ni Jihyo? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para hindi mo makaligtaan ang lahat ng pinakabagong balita at update sa K-pop. Abangan ka sa susunod.